Brad, imo na lang number ko kang Brad.
Ayan, dito tayo ngayon sa Kalanganan, no? Mga anak, dahil uh, tayo po ay may tree planting. Ito yung mga kasama namin, CARE. Ito yung aming chairman, na uh, chairman na uh, Percival Guapo.
Tinapunan sa ni baging to. Ang kari na niya. Mga kuwan Bagwa. Like ka ang travel to.
Kulang pa yan.
Ayan, nasa Kalanganan tayo, guys. Dito sa Kalanganan Dos. Ayan, malapit yan sa mosque, oh. Eh, yung Grand Mosque, mga anak. Yung Grand Mosque yan. So sa araw nito tayo ay uh, mag uh, tree planting. Mangrove siya, mangrove. <laughs>
Dapat mag-ipyo.
Nangwala ka kakawayan gani.
Gani. Hey bro, uh, magandang hapon.
Ayan.
Dito kami ngayon sa Kalanganan Dos.
Kalanganan Dos.
Malapit sa Grand Mosque.
Hmm. Ayan, grabe sa, sa likod, oh.
Uh, dito kami ngayon para magtanim ng mga mangrove.
Mangrove, mangrove.
Kasama namin ang organization ng CARE at sa uh, lahat ng mga organization ng Cotabato City ay dito ngayon upang uh, mag-participate sa pagtanim ng mangrove.
Okay, okay. Klase-klase mga tao dito, no? Ayan. Wala, napakadami, oh. Ayan. Vlogger pa ito kasama ko. <laughs> Ah, ayan.
Okay.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Ah, dito rin ang ating kasamang uh, uh, si si codename Mahal na Rina.
Napakaganda, no? Pastora Edith Mo.
<laughs>
Ayan, magkaway-kaway sa ating channel.
Seedlings.
Oh, mangrove.
Ayan.
Oh, isa na, yan, yan. Oh, dito na sila. Dito na.
Isa lang po kami.
Hmm. Care, care, care group. Care family.
Para ulingon sa ato mga kaigsuonan.
Thank you, Pastor Rabago Robert.
Okay, sige.
Very pog.
Yan, papunta na kami sa area saan ay tayo ay magtatanim ng mangrove. Nauna na yung iba.
Picture sa diri niya.
Oh.
Patayo.
Ay, bro, bro, dado bro. Video na video.
Ibabag unta, ibabag para dakog lugar.
Kanta kami guys. Kami ay aalis na. Meron pa man dito. Ayun. Dagdagan natin. Bro, dungagan na to bro. Ito yung mangrove oh. Yan. Dalawa yating kan.
Okay, marami tayong kawayan, no?
Ah.
Yung maganda hawakan.
Ito ma, magaan ito.
Oh, yan, oh, magaan.
Maliit talaga, maliit.
Ito, dagdagan tayo isa.
<laughs>
Okay pa? Magdadaga, oh.
Eh, may, dalawa na sa akin, dalawa na. Tama na to.
Isa pa, isa pa, bro. Isa pa. Ito sa senior citizen natin ibigay.
Senior ba tayo?
Ay, hindi pala yung isa, yung isa.
Kaya papunta na kami guys. Eh, ito yung chairman namin, oh.
<laughs> Ito yung dapat natin gawin para sa ating kalikasan.
Eh, ayan, yan, tama yan.
Tumulong tayo magtanim ng mangrove.
Para walang baha na mang mangyayari, no?
Ito ay tumutulong upang pigilan ang tsunami, pagbaha.
Hmm, mga baha, ayan. Napakabait na aming chairman.
Kaya pa ma... Ano yung ginainahan? Ano dala mga malita?
Kaya pa
Malita, dala sa malita.
Gani. Paway ta oy, sa layo hindi na kayo. Layo pa kay tong adto ano?
Papauwi na kayo, ma'am? Papunta pa lang kami. <laughs>
Oy.
Pambihira, papauwi na yung iba. Kami papunta pa lang. Bragi, buta lang dito, bro, no? Yung picture.
Ito, sa pizza ikon.
Po, pauli na mo?
Oh, mana.
Pastilan. <laughs> Dako nag... Dapat naka-short tayo, no? Yan na stranded dahil may mataas na yung tubig. Yung mga kapulisan kasama namin.
Si Pastor Rob.
Yeah. Magandang hapon.
Mataas ba tubig?
Sama namin si Taj Dan.
Basta dyan.
Dan.
May pinasok nila yung kanilang service. Pero hindi yata makapunta yan sa kan. Masyado mataas ang tubig.
Wala ka naman sunod.
Bantay lang, wala akong picture ha.
Yung ingay parang si Shu. Anong oras na vitrina? Uy, minubangon kay
Ayan, malapit na kami.
Paakyat na. Ingat ka kuya, baka kumita yan.
Oh, tsakan. Okay lang.
Yan. Ang ibig sabihin ng C A R, Community Awareness and Readiness for Emergency. Sa likod po ng aming church. Ayan, nakarating na. Asa to bro? Sunod-sunod lang. Ala, kalaga na. Ayan, parami oh. Dito na kami sa area. Mga ano.
Ay, area na to, Brad.
Napakaraming tao. Dito tayo.
Ah, Brian man.
Ayan, napakaraming tao. Ayan.
Diri lang dapit ko.
Eh, meron naman tayo dito, no?
Ha?
Diri lang ta dapit.
Ito si Brian, oh? Brian. Si Brian to, oh, Brian. Bri!
Eh, kita mo na boy, tapos na diya to.
Ito si Brian, oh. Tara dito, tara. Ah. Sa sa iyo ka, sa iyo yan. Tanggalin mo yung kan, sulupin mo na. Tanggalin mo. Ah, butasan mo na, yan, yan.
Kita mo ito kawayan.
Ay, butasan ang kuwita.
Asa linya, linya.
Asa na kawayan?
One meter, one meter.
Asa na oh? Kawayan. Son!
Yan, nagtatanim kami ng mangrove.
Dito yung katugtong.
Mga anak.
Ano man na siya nga. Video man eh. Na video na na.
Ayan guys, yan, yan na po yung natanim namin. Oh. Ayan. Ayan yung chairman namin na masipag sa pagtatanim. Yan, tapos na yung iba. Pauwi na yung iba guys. Oh. Pauwi na yung iba.
Hi, tapos na po.
Pauwi na yung iba. Eh, kaway-kaway dyan.
Live po tayo ngayon sa coastal area po ng Buaya Buaya. Buaya!
Sige.
Dito po kami sa sa site ng uh, mangrove.
Kalangan ng dos dito sa
Oh, Kalandos.
nagtatanim po kami ng mangrove.
Oh, nagtatanim ng mangrove sila.
Ah, kami tapos na kami. Ayan. Oh.
Tapos na kami. Maganda talaga mayroon siya pa na. Hindi yung matatapos.
Ayan, hapon na. Kasi nag-umpisa kami mga anak mga alas dos. So nakarating kami ito mga alas tres. So bali alas kwatro talaga yung nag-umpisa kami. Okay na yun.
Hey girl. How are you?
Yan, nilalagyan pa ni Chairman Percival yung kan, yung walang mga kawayan. Baka mga kamay bro. Papaingon ka dito ba sa layo ba?
Hmm, sige lang. Basta ka lang. Wala ba na ko ng tali?
Gamit.
<laughs>
Man kay may man
Hindi dapat nta gikan.
kasi maliliit ang ano eh.
Wala ba yung mga kambing dire? Yung papauwi ng iba. Yung mga kapulisan nagbabantay sa amin. Yan, papauwi na kami mga anak. Sobrang putik. Eh. Sobrang putik. Yan. Ah, baka ipalop nila bro. Lalagyan nila ba, no?
Ano yung pangbakod, no?
Ah, oo.
Pa pangbakod doon, sir. Para, para hindi magpasok yung water lily.
Maganda. Ayun, yun ang maganda. Para hindi masira ba, no? Akala namin hindi siya magamit na magamit pala.
Ingat lang, ingat, ingat.
Hmm. Papauwi na kami. Pagod much. Pauwi na ako.